Merong naman na pugita.
Si Chuchay! Si ano? Si Jibot.
Malamang si ano, sa tingin mo.
Si ano?
Mama niyang babae, di siya kasama.
Ayan, si Robert at si AJ.
Sama ka ba?
Hoy, sama ka?
Ayan o.
Banana boat?
Hilahin mo nga to.
Ayan.
To, hilahin mo to.
Sama ka ba banana boat? Okay na tayo, 10 lang.
Meron pugita sa loob.
Yeah! <laughs> Ayan.
Ayan na.
Ha?
Ayan na to.
Ayan na, ayan na, lumabas na. Ayan na, pugita.
Sino mag ano?
To, hilahin mo na to. Babalik.
Ay, ilan yun, bumalik.
Baka sasama si Alicia. Pag si Lovely. <laughs>
What? Hindi pa.
Hindi nga.
Nasa loob ng bato, nagtago.
Ay, baka ganyan.
Oh yan, banana boat nga yan.
Ano na nga, 10 nga din. 15 minutes.
Kabila, be. Nasa kabila yun, oh.
Bawasan mo na yung pera ko dyan.
Ah, yung mga sinasabi.
Ilang minutes pala? Tanong mo kay
15? Uy! Ah, sorry. Uy, kuya! Ilang minuto yun?
Ayan na to, lumabas na to. Paila.
Pare-parehas lang.
Hindi ah. Bumalik sa loob. Hirap tanggalin.
Lagay mo nga sa cactus.
Tala ka si Jibot ako tapos ta.
Saan?
Ayun, oh.
Picturean ko nga, Bi.
Ano?
Yan na. Ay, dapat ano mo yung cellphone mo, dapat yung cellphone mo, Gab. Yung plastic mo, bawal na itong akin.
Ayan o, ayan o, ayan o.
Kita na lang, init na siya.
Ayan o.
Mamatay na yung light ko.
Ayan, lumabas na siya. Gumagalaw na. Ayan na.
Nangangat ba yan?
Ayan na, ayan na. Ayan na, lalaglag na, ayan na.
Yeah! So cute! Pwede na malagay.
Ayan na, ang laki.
Sa akin ng iba. Sa akin din na ba yung isang tao?
Ayan na, bumababa.
Tangan, madulas. Bisa mo.
Nababali pa ako kilala.
Nalaglag. Dito mo lagay, boy, dito. Balik mo muna dito. Ayan o, galing, oh, buhay na buhay o.
Dito nga to.
Ayan, gumagalaw.
Pwede na lutuin yan.
Kuya, gawin ko na lang.
Pit.
Galaw-galaw o. Pinahuli, dito sa may bato, pumasok.
Luto na to, kuya.